Ang kasaysayan ng Camarines Sur ay isang kombinasyon ng mga cross-sectoral development at mga panlabas na impluwensya. Sinasabi ng mga alamat at siyentipikong pananaliksik na, libo-libong taon na ang nakalilipas, mayroong isang palaboy na tribo ng mga lalaking tabon na naninirahan sa isang malawak na lugar ng Lontian, matabang kapatagan at mga burol. Ang Banayad, naninirahan sa kuweba ng mga pamilya ng Tabon ay bumuo ng isang karaniwang kultura at tinawag ang kanilang sarili na Ibalon, habang tinawag nila ang kanilang lupain ng sagana na Tierra de Ibalon. Ang pangalan noon ay tumutukoy sa buong isla ng Luzon, ngunit kalaunan ay pinagtibay upang tukuyin ang rehiyon ng Kabikulan. Ang pangalang Kabikulan ay nagmula sa salitang Biko, ibig sabihin ay baluktot, na nagsasaad ng lugar sa tabi ng paliko-liko na agos ng Ilog Bicol. Ang unang naitalang salaysay tungkol sa pagkatuklas ng mga Kastila sa Camarines Sur ay noong fifteen sixty-nine nang si Kapitan Luis Enriquez de Guzman at Fray Alfonso Jimenez ang lalawigan. Noong fifteen seventy-one, ang Espanyol na konkistador na si Juan de Salcedo, apo ni Miguel Lopez de Legazpi, ay dumating sa rehiyon ng Bicol mula sa Hilaga. Pagkalipas ng dalawang taon, noong fifteen seventy-three, pinangunahan ni Juan de Salcedo ang kanyang mga tropa sa paghahanap ng mga ginto at iba pang mahahalagang bato, bagamat ang kultura nito ay pangunahing Malay ang pinagmulan, tatlong siglo ng pamumuno ng mga Espanyol ang nag-iwan ng marka sa kultura at paraan ng pamumuhay ng mga tao. Ang lungsod ng Naga, ang dating kabisera ng Camarines Sur, ay itinatag noong fifteen seventy-three. Noon ay tinawag itong Nueva Caceres, pangalan ng isang lalawigan sa Espanya na kabilang sa orihinal na limang maharlikang lungsod ng kolonya. Ang Nueva Caceres ay itinalaga bilang kabisera ng lalawigan sa bisa ng Philippine Legislative Act Number two thousand seven hundred eleven na inaprubahan noong ikasampu ng Marso taong isang libo siyam na raan at labimpito hanggang ika-anim ng Hunyo taong isang libo siyam na raan at limampu't lima. Pagkatapos nito, ang Pili, ang kalapit na bayan, ay idineklara bilang kabisera ng probinsya sa bisa ng Republic Act one three three six. Sa kasalukuyan, ang Pili ay nananatiling kabisera ng Camarines Sur. Noong eighteen twenty-nine, nahati ang Partido de Camarines sa Camarines Sur at Camarines Norte. Noong eighteen fifty-four, ang dalawang lalawigan ay nagkaisa upang mabuo ang lalawigan ng Ambos Camarines, ngunit muling naghiwalay noong eighteen fifty-seven hanggang eighteen ninety-three. Ang mga talaan ay nagpapakita na ang dalawang lalawigan na magkasamang tinawag na Ambos Camarines ay sumailalim sa ilang mga pagsasanib, pagsasanib at muling paghahati at sa wakas ay nahiwalay sa Camarines Sur at Camarines Norte kasama ang kanilang kasalukuyang mga hangganan sa bisa ng Philippine Legislative Act Number two thousand seven hundred eleven ng ikasampu ng Marso taong isang libo siyam na raan at labimpito. Ang pagsilang ng bagong gobyerno ang mga taon ng pagsasaliksik sa lokal at pambansang mga rekord at maging sa mga archive mula sa Espanya na pinasimulan ni dating Gobernador Luis R.
Villafuerte ay nagsiwalat na ang opisyal na petsa ng pagkakatatag ng Camarines Sur ay ikadalawamput pito ng Mayo taong isang libo limandaan at pitumpu't siyam. Inilabas ni Gobernador General Francisco Sunday ang kautusan na nanawagan para sa pagtatatag ng isang pamayanan sa Camarines, kung saan hinimok na manirahan ang mga kolonistang espesyali anyo. Mga haligi ni CAMSUR Bishop George Barlaan noong nineteen oh six, si Obispo George Barlaan ay tumanggap ng Episcopal Consecration bilang unang Filipino Catholic Bishop sa Pilipinas. Si Bishop Barlaan ay ipinanganak at lumaki sa Baao, Camarines Sur. Ang kanyang kontribusyon sa Simbahang Katoliko sa Pilipinas ay makasaysayan dahil ito ang unang pagkakataon sa loob ng tatlondaang taon ng paghahari ng mga Kastila na ang isang Pilipino ay tumanggap ng konsagrasyon ng Episkopal. Elias Angeles at Felix Plazo. Sina Elias Angeles at Felix Plazo ay mga rebolusyonaryong pinuno na nanguna sa pagpapatalsik sa mga Kastila sa Camarines Sur, partikular sa Nueva Caceres. Sa kanilang matapang na pamumuno, lumaban ang mga Bicolano sa lalawigan sa isang madugo ngunit matagumpay na digmaan upang palayain ang kanilang lupain mula sa rehimeng Espanyol. Manuel, Domingo Abella at the fifteen Bicol Martyrs. Ang Queen's Martires, bilang tawag sa kanila ng mga Bicolano, ay labinlimang magigiting na ilustrado na lumaban noong Rebolusyong Espanyol. Tatlo sa kanila ay mga pari, habang ang iba ay kabilang sa mataas na uri ng lipunan ng mga kolonya ng Espanya. Noong ikaapat ng Enero taong isang libo walondaan at siyamnapu't pito, labing isa sa mga martir na ito ang binaril hanggang sa mamatay sa Bagong Bayan Field, habang ang apat na iba pa ay ipinatapon sa Isle of Fernando Po sa West Africa. Tungkol kay CamSur.